Hmm, share ko lang itong ito, isang ano, alaga ko na kambing. Ito. Ah, parang manganganak na siya. Kasi ito, saka ito, sabay siyang nasampahan. Ang panganganak kasi ng kambing, inaabot siya, inaabot siya ng one hundred fifty days. Pwedeng one hundred forty-five hanggang one hundred fifty days. Simula pagkasampa hanggang manganak, nasa one hundred fifty yung pinaka due date niya. one hundred forty-five hanggang one hundred fifty days, pwede na siyang manganak. Ah, ngayon nasa one hundred forty-six na itong dalawa. Yan, one hundred forty-six days na. Ang napapansin ko dito, para na siyang naglilibor, medyo nag-iingay na siya, saka ihi siya ng ihi, pero wala namang ihi. Ito di pa, pero sabay silang nasampahan. Yan. Ito ang nakikita ko na parang manganganak na ngayong araw. Ito kasing isa, isang buwan pa lang itong nasasampahan. Itong dalawa ang manganganak na. Nasa one hundred forty-six days na sila ngayong dalawa. Yan, kung mapapansin ninyo, uh, mihi na siya ng mihi. Saka ihi siya ng ihi, pero wala namang lumalabas na ihi. Yun yung isang sign na naglilibor o malapit, malapit ng manganak. Saka yung tiyan niya, bagsak na bagsak na. Kaya yan, maingay na siya. Itong isa di pa. Pero sabay silang dalawa na nasampahan. Sabay silang ha, manganganak na talaga. Ayan, ang nag-iiri na siya. Sa mga nagtatanong kung ilang days ba o ilang buwan nanganganak ang kambing simula ng masampahan hanggang manganak, nasa one hundred forty-five days po hanggang one hundred fifty days.
Diyan naglalaro yung date nila na simula masampahan hanggang manak, manganak. five months, one hundred forty-five hanggang one hundred fifty days. Tapos yung sign naman na malapit na silang manganak, medyo maingay sila. Tapos ihi siya ng ihi na wala namang nalabas na ihi. Tapos dun sa kanyang ari may lumalabas na puti na malagkit.